Kinuhanan ko ang tulay na walang traffic kasi nga sa October. Naku po, traffic na, sisirain na yan. <laughs> Ihahanda ko na ang sarili ko sa ubod ng traffic. Nakakaloka. Walang mga magawa sa buhay. Parang ako, oh ayan, kung ano-ano na lang ginagawa ko para lumipas ang oras. Charot lang, actually, pagod na pagod dyan. Ipinapakita ko lang na hindi ako pagod. Charot. Kinuhanan ko nga yung mga isda sa aquarium kasi nga aliw na aliw ako at napakagaganda. Habang tinitignan ko nga sila, aba, ibig ko na lang maging isda at maging Jezebel. Yung bang naghihintay ka na lang ng pagkain, tapos walang kapaguran ka lalangoy. <laughs> Nakakaloka. So ang bakla nasa hintayan na naman ng mga bus. fifteen minutes yata ako naghintay dyan. Kaya lang nung pagdating ng bus, Diyos ko, naloka ako. Punong-puno! Hindi ako makasingit, kaya bumaba ako. Nakakaloka. Kaya walang nagawa ang bakla, kaya sumakay na lang ng jeep kahit na napakainit. Ayan, kitang-kita ang pawis ko sa noo. Tapos si Manong Chopper naman, napakatagal na umandar. Naghihintay pa ng pasahero, eh, alam ang pasahero, nakakaloka. <laughs> Ibig-ibig ko lang sumigaw ng Darna. So ayan na nga yung anak ko, parating na. Tawag ng tawag kanina sa messenger ko. At gustong gusto na nga umuwi. Hindi ko na maharap na sagutin yung messenger kasi nga naglalaba ako, nagluluto ako. Napakadami kong ginagawa, nakakaloka. <laughs> Araw-araw yata ako naglalaba. So ayan na nga yung bigay na Ate Alona, yung salted egg canton. At sabi nga niya, i-vlog ko daw. O ayan ate, naka-vlog na yung pagluluto. <laughs> Nakakaloka. Saktong-sakto, wish ni Maron yan, partner daw sa fried chicken.
Kain po.
Hello Ate Alona. Eto, naluto ko na yung bigay niyong salted egg. <laughs> Okay, from Singapore daw. Tikman nga natin. Tikman. Tikman natin yung kanilang maanghang daw to eh. Ay, maanghang Maron. Huwag mong kakainin yung ano, sili. Ayan, huwag mo nang lagyan ito. <laughs> Maanghang te! Hindi kaya ni Maron. <laughs> O yan, walang anghang yan. Yun lang kinain ko maanghang. May konting anghang lang. So dito ko siya nalagay oh. Grabe yung anghang niya. Nakakaloka. As in, super anghang. <laughs> Andito yung anghang. Nilagay ko sa patis. Mm. Mm, sarap. Lasa ano siya, hipon. Amoy hipon na. Mm. Sarap. Mm-hmm.
Mm. Ulam niya fried chicken. Ano ulam niyo dyan? Maanghang itong so, ano? Yung oil. Maanghang yung oil, no? <laughs> Super anghang. Buti hindi ko nilagyan. Sabi kasi ni Maron, lagyan ko daw. Kahit gapatak. Ay, yung gapatak niya, napakaanghang. Nakakaloka. Hindi kaya ni Maron. Buti na lang hindi ko nilagay. Hindi, hindi niya makakain. Pero masarap, lasang ano siya. Lasang itlog na pula. Hmm? Itlog na pula ang lasa niya. Hmm? Sarap. Ay, ba't yun ang kinuha mo, anak? May, maiinit yung mga yan.
Mhm.
Mm-mm. Hmm? Hindi ako kumuha sa gilid. Ang sarap. Anong ulam nyo? Hindi ako nag-vlog. <laughs> May konti lang, kaya lang napakaigsi ng kuha. Hmm. Ang sarap. <laughs> Ang sarap, sarap. Ang sarap, sarap. Anong ginawa mo kanina?
Laro.
Pagkatapos mo nito, maligo ka ha. Di ba naliligo? Mamaya, maliligo yan. Ay, naggasang. <laughs> Ang hang ano, ito. Mm, ano naman, mm. Mm, yan yung maanghang, oh. Nakakaloka. Ganyan lang, puk! Ganun lang, dapat. <laughs> Mm. No. Lagyan ba to? Hindi.
Hindi.
Alam ko nilagyan. Ba't di mo kinakain?
Nakain ko.
Harap. Mm. Mm. Ang harap. Grabe. Sabi ko sa'yo eh.
Okay lang.
Kunti lang na. Ito kasi eh. Nabuhay sa'yo maanghang eh. <laughs> Sabi ko na.
Bye-bye guys.
Ganda, ang haba na pala. Ano ba?